Hello guys, for today's video, dito na naman tayo magkulay ng ating buhok para hindi naman magiging matanda na tayo dahil malula na tayo. Kailangan natin medyo kulay-kulayan natin ating buhok para naman magiging masigla yung ating buhay, o di ba? So bumili ako dito, 30 SR pala ito. Ayan na, hinalo-halo ko na. Oh, yan. Ano bang kulay nito? Nalimutan ko na ho ng kulay to. Hindi ko alam. Ayan na siya. O, di ba? Halo-halo pa rin ako. Hinalo-halo ko bawat isa-isa para naman medyo okay ang ano. Ayan. Pangalawang kulay ko na to sa aking buhok. So, ganito pala to, no? Ayan, oh. 30 SR. Hala, kamahal. Magkano ba sa Pilipinas ang 30 SR? So, medyo kamahalan talaga dito to. Wala tayong magagawa dahil alam nyo kung bakit. Siyempre, marami na akong uban. Kailangan natin paibang kulay yung ating buhok. Para naman, ayan, hindi pa matapos-tapos yung aking paghalo-halo dyan ng aking ano. Ayan siya, o, di ba? So hello guys, habang naglalagay ako ng guwante sa aking kamay, grabe pala ang tapang nito. Ito ay pangalawang kulay ko na po ito sa aking buhok ha, baka isipin nyo ngayon lang. So siguro mga isang buwan bago ako nagkulay ng buhok at ngayon naman dahil naiinis akong tingnan, ang dami ko ng uban, ewan ko ba. So habang hinalo-halo ko yung ano, pangkulay ko sa aking buhok, eh grabe, sumusuot sa aking mga mata at saka sa aking ilong yung napakatapang na amoy. So sa Pilipinas, kailangan natin magpakulay sa salon. Dito ay kailangan natin magkulay sa sarili natin dahil wala naman tayong ano, mahal ang salon dito. Nga guys, sa gustong magpakulay dyan ng inyong buhok, bumili na lang kayo ng pampakulay sa inyong buhok sa mismong pharmacy. So 30 SR dito. So yun na nga lang, kamahalan lang talaga, di kagaya sa atin sa Pilipinas. Pag may nagpakulay ng buhok, abay, pwede nang manghingi, pumunta lang sa kapitbahay para magpakulay uli ng buhok. Dito mga langga, bawal dito ang hingi-hingi, talagang bibili ka talaga. So habang kinukulayan ko yung aking buhok, talagang grabe, sobra. So, talagang nanunuot sa aking ilong at saka sa aking mata, pero konting tiis lang dahil hantay lang na natin ang resulta. So mga 30 minutes yan natin bago takluban natin ng plastic dahil wala akong panaklob sa plastic. Kaya na lang. So konti na lang, iniikot-ikot ko na. Kaya nakikita nyo yung aking buhok na naiba ang kulay. Kasi sabi ko nga sa inyo, 3 weeks pa lang. So nagkulay na ako ng buhok. Hindi ako makontento kasi naglabasan yung aking mga uban. Habang kinukulayan ko, so dito nag-mute lang ako at nagtawag nito. <laughs> Nagsasalita na lang ako dito mag-isa. So, na-mute ko yung video ko dahil ang ingay, sobrang ingay talaga dito dahil marami kami dito sa bahay, apat kami dito katulong. So, tinitingnan nila ako, bakit daw nakakabili ako ng mga ganito, ganyan. Sabi ko, wa pakilas ako, bahala kayo dyan. Basta ang ginagawa ko ay pera ko tong binibili ko para sarili ko. Kasi sila, mga bata pa sila, pero tingnan niyo mga itsura nila, parang mga gurang pa. Ay, charot. <laughs> Joke lang. Hindi nga, sa totoo nga mga langga, alam niyo mga kasama ko, Ang babata pa ng mga edad nito, ako 48 years old na ako. Naku, at saka ang dami ko ng apo. Kailangan ko talaga magkulay ng buhok. Bahala kayo dyan. Lagi silang nagtatanong sa akin, magkano ba yan? Saan mo nabibili yan? Marami ka bang pera? Abay, pinag-iipunan ko naman ito bago ako nagpakulay at saka bago ako bibili ng para sa sarili ko. Talagang pinaplano ko kasi ang pera dito hindi gaano kadali, di kagaya sa Pilipinas. Sa Pilipinas kasi, sabi ko nga sa inyo, pag may kulay ng buhok, kanya-kanyang lapitan ng mga kapitbahay. Ako nga, kulay nga ako, pahingi nga ako. Kaya nga pag bumili ka doon, ayan. At so mga langga, ito na. Wala akong ibang pambalot sa aking ulo kundi yung plastic ng basura. Pero oy, in fairness ha, malinis yan, o di ba? So 30 minutes tayo dyan mag-aabang at binalot-balot ko na yung aking ulo. Ganyan naman ginagawa ko pag wala akong pambalot, plastic na lang. Ito na, mindset, mindset ba? Mikos-mikos lang tayo dito. Alam nyo na, ang buhay sa abroad. Kaya nga nagmamadali ako na ibalot ko yan kasi nandyan na yung aking mga madam. Tapos nakita nila ako ng mga madam, bakit ka naglalagay ng buhok? Ayan, iba ang amoy. Kaya nga, pag ako'y nagkulay ng buhok, talaga nandito ako sa kwarto ko, nag steady talaga ako. Alam nyo kung bakit? Kasi nahihiya ako magkulay ng buhok kasi sila, wala, hindi sila nagkukulay ng buhok. Ako lang talaga nagkukulay ng buhok dito. O saan ka pa isang katulong nagkukulay ng buhok? Baka kung ano lang isipin nila. Ayan nga mga langga, so namroblema na naman ako nito. Naghahanap na naman ako ng pang-ipit ko sa aking plastic sa aking ulo kasi alam nyo na, hindi naman, kumbaga hindi, basta yun na yun. Sinasabi ko sa inyo eh. Ala, pang ilang ikot ko na to talaga. Natatanggal kasi sa likod ko yung plastic eh. Kaya kailangan, ayan, pinulupot ko ng husto at may nakita pa akong konting buhok sa tagiliran. Kailangan ko talaga maipasok yan kasi mahirap na sumingaw, sayang ang pera.
Palangga.
Ito na ang resulta ng aking buhok. Tingnan nyo. 'Di ba? Alam nyo yung parang nangingisda. <laughs> Ay, mangingisda sa basnigan. Oh, sa mga shoutout diyan sa mga basnigan ng palaisdaan. Ganyan ang kulay ng mga buhok ng mga mangingisda, oh, 'di ba? Wala akong pakels, basta ako magpakulay lang ako ng buhok. Eh, ayan, tingnan mo yung resulta. Oh, 'di ba? Kasi medyo basa pa yung dulo, tuyo na sa taas, kaya naglabasan na. Pero alam nyo ba, may resulta naman na wala naman yung ubang ko sa aking ano, hindi na nakikita ang ubang ko. Makita nyo naman ang uban kasing kulay na rin ng aking kulay ng ganyang kulay. Ano ba tawag niyang kulay na yan?